Ano nga ba ang pinakamahirap na freestyle combo sa M L B B? I-rate natin ang mga flicker combo at mga freestyle na ito kung easy, medium, hard, or extreme. At syempre gusto ko rin malaman kung para sa'yo ba, gaano kahirap ang mga combo na ito. Umpisa natin dito kay Tigreal. Easy lang kasi kayang-kaya mo tong gawin sa totoong game. Kay Alpha naman tayo. Effective to pero easy lang din. Dito naman tayo kay Natalia. Ito medium, malaki ang chance na magkamali ka dito. Minsan ganito ang mangyayari pero hindi all the time effective tong combo na to. Kay Kagura naman tayo. Ito mahirap talaga. Yung mga gumagawa nito sa rank game ay napapahanga talaga ako. Pero ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano mas mapadali ang paggamit ng hook combo dito kay Kagura. Una sa lahat, ganito muna ang practicein mo. Yung simpleng higit lang. Tapos ang gamitin mong skin ay yung ganito ang animation ng ultimate. Yung parang sa normal skin. Ngayon pag ulti mo, pag makita mong mapupuno na ang animation na ito, pwede mo na i-click yung iyong skill two. Ulitin natin, check nyo yung animation. Pag puno na, i-timing mo na yung pagpindot ng skill two. Pero syempre, practice pa rin. Mahirap pa rin tong gawin kahit na ma-master mo na sa practice mode. Basta maglagay ka lang ng palatandaan sa animation. Tapos pag sanay ka na, gamitan mo na ng flicker. Tapos saka mo gawin yung full combo niya. Huwag na huwag mo tong gagawin sa rank game kung hindi ka pa praktisado. Pagtatawanan ka talaga. Pero yung gantong combo ay high risk, high reward. Yung Leslie five true damage naman. Ito medium, kayang-kaya to basta practicein lang. Yung kickback naman tayo ni Badang. Ito medium kasi kailangan mo pang magpa-stack at lumapit para gawin. And not all the time effective tong combo. Ito medium, kailangan kasi saktong-sakto yung layo ng kalaban mo at may tamang timing din sa pag-flicker niyan. Kapag binasta mo na yung pag-flicker, hindi mahuhook yung dalawa. Dapat antayin mo muna na tumama yung hook mo bago mo i-flicker ng sakto talaga. Ito another combo naman from Mincy. Ito medium pero sobrang effective nito guys. Magulat yung kalaban pag ginawa mo to. Simple lang to. Hook flicker lang paharap, sabay ulti pabalik. Sobrang solid nito guys. Kaya gawin naman tayo. Yung second skill flicker, easy yan. Pero kailangan timing pa rin yan kasi minsan hindi yan gagana kapag sala yung timing mo. Kay Atlas naman, easy lang din. Dito naman tayo kay Lunox, yung Ruby D D. Ayan, medium yan para sa akin. Kailangan din kasi sakto yung pagpasok mo sa mga clash. Easy lang din yan.
Dito naman tayo sa double dash na mas pinahirap. Para sa akin, hard din to. Ang hirap nitong gawin sa totoong game. Maraming beses kang magkakamali, maraming beses kang masasaktan. Kahit anong practice mo, magkakamali ka pa rin. Yung double dash kasi ngayon, dapat mas malayo ka na sa pader para magawa mo. Pero para sa akin, hard pa rin to. Marami akong hindi nasamang combo at flicker trick. Pero siguro alam niyo na kung ano re-rate ko sa mga yan. At ang pinakamahirap, ang extreme, ay kapag tinoxic ka ng kakampi mo. Charot. Yun lang for this video. Maraming maraming salamat sa panonood. And to God be the glory.